Yon, kasi diba tanda ninyo, meron akong kinukontent na dalawang manok na panghanda sana sa Pasko. Tapos sa bagong taon, naging bagong taon na kasi hindi nga.
Yan, magpakalaki kayo ha. Magpakalaki kayo. Magtabaan kayo. Oh, ba, ang gag- oh, ba, ang kikisig nyo ah. Oh, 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 ba, ba, matamlay ka. Dinadaya nyo ako sa tuka nyo. Ay, bakit tinapon nyo ang patuka? Alanganin ang sukat nyo ah.
Uh, tingnan nyo sila ngayon. January twelve. January twelve na. Ayan. Charan! Yan pa rin ang sukat nila. Oh. Hindi sila lumalaki. forty-five days yan. Hindi lumalaki. Uh, papakainin na naman natin sila. Patutukain. Mga siguro mga sixty days na itong mga to. O higit pa. sixty days. Or mga pagsi seventy days na ata itong <laughs> mga to. Hindi pa nalaki. Ano na talaga itong mga manok na to. Ano? Gusto nyo na lang maging pet? Palagyan ko na kayo ng name tag para pwede kayong pakawalan dyan. Tapos, pag may nakakita, isusoli na lang. Hmm. Or gusto nyo, mayroon kayong tali. Yung parang nakakadena kayo para, para talaga kayong pet. No, para hindi kayo maglayas. Mas maganda yung nakaligaw lang kayo, no? Hmm. Ayan na, parang, parang pet na lang tong mga to. Itong ating mga manok na to. Hindi naman nalaki. Pag niluto kayo, para na kayong ano, native. Makunat. Hmm. Sarap sa inyo, palagatik. Kaya lang, parang nakakakonsensya na kayong katayin. Lagyan ko na lang kayo dito ng name tag o dito sa paa. Para pag may nakakita sabihin, oh yan, yan, di ba? Oh, yung alaga ni Sir Buddy, oh, di ba? Paano kayo akatayin? Ang liliit nyo, hindi kayo galakihan. Ang papayat nyo pa. Ay.
Ikaw si Chick Chick. Ito, ito, ito. Ito si Chuk Chuk. Oh, yung maliit ang palong. Chick Chick at Chuk Chuk. Oh, yun oh. May pangalan na kayo ngayon. Yun na. Bye-bye.